EAT! Ito ang Team Abroad, brought to you by Tita Marikit. Tandaan, opinion lang po ang lahat ng content nito. Bawal ang pikon. Legit Dabarkads po kami. Boses ng isang kababayan ito na nasa malayo pero nakikimarites. Intelligently, that is. Salamat po. Kung hindi okay sa inyo, ay swipe next na lang kayo.
Hey, it's a beautiful day all the way here from Toronto, Ontario, Canada. Magandang magandang araw po sa inyong lahat dyan sa Pilipinas at sa lahat ng Pilipino sa buong mundo. Nandito tayo uli ngayon para mapag-usapan natin ang ating paboritong noontime show at ang mga bagay na nagigiliwan natin tungkol sa kanila.
Oh yeah.
Isa sa mga importanteng nakita ko na dapat mapansin sa noontime show na to, and this is all amidst the ongoing controversy sa mga noontime shows, no? So, makikita natin dito ang pagkakaiba at pagiging unique ng kanya-kanyang karakter ng bawat noontime show ngayon na nandyan sa Pilipinas. Meron po tayong tatlong kilalang noontime shows na talaga namang nagbibigay ng iba-ibang kulay sa ating pananghalian. We have first, of course, our favorite one, which is EAT o TVJ sa TV5.
Oh yeah.
And syempre sila po ang kilalang namayagpag na for more than 40 years. And then nandyan po yung pangalawa is Showtime. And then pangatlo, of course, yung Eat Bulaga sa tape, GMA7. So ang tatlong to ay may iba-ibang karakter. Pero ang ating, of course, napusuan itong ating TVJ, Legit Dabarkads, because of we believe that ang Filipino values ay higit kanino man makikita sa grupong ito, no? Sila ay sa bawat episode ng kanilang show ay makakapulot ka talaga ng grain of values na talaga namang magagamit mo pa at ma-appreciate mo bilang Filipino. And yan ang magiging topic natin for today. Let me bring you back in 2015, no, nung unang napanganak ang kalyeserye Yaya Dub Tamang Panahon series. Dito talaga nakita natin na consciously ginawa ng Eat Bulaga na ipasok lahat ang mga Filipino values na matagal na natin hindi nakikita sa isang show put together.
And if you recall, a few years back, itong si Wally Bayola went through a very tough crisis of sa kanyang buhay. Siguro kahit sa ating lahat mangyari yon ay napakahirap ng bumangon. Pero itong particular grupo ng EAT ngayon is tinulungan din siyang bumangon. So, natuto si Wally Bayola doon and he was able to redeem himself through this Kalye series. And doon talagang tinulungan ibangon ng grupo ang parang nalugmok na nakaraan ni Wally through showing that Filipino have values and have morals, and we have to protect those as even as generation and generation will come. Fast forward naman tayo, 2023, no? Ngayon, meron na tayong tinatawag na pambansang mayor, and that is through the character of Mayor Jose Manalo, walang katalo-talo. Well, in this, again, accidental character na na-build din sa kalye, no? Mayor Jose Manalo is showing naman the character of a politician na hindi na sway ng corruption at walang ibang gusto kung hindi mapabuti ang kanyang constituents, no? <laughs> So, it's a fun character, pero may, of course, exaggeration ang kanyang mga plataforma because most of them are impossible. But it shows us na ang Pilipino, no, kahit ba alam nilang ito'y kakatawanan lang at hindi ito seryosong mga pangako, makikita mo na umaasa sila na patuloy na meron pa rin mga politician or mga public servants na talagang tutulong para mapabuti ang kanilang buhay. At meron pang mga sinsero na politiko. Ang karakter ni Mayor Jose Manalo, walang katalo-talo, ay lubhang napaka-endearing, no? Madaling mahalin, <laughs> kumbaga. So, dito pinapakita niya ang kanyang kakulitan, na kanyang pagiging magiliw, no? Magalang, maasikaso at malambing. Again, these are all traits of the Filipinos na gustong-gusto nating nakikita. What more sa isang politician, no? So that's why siguro madaling napalapit ang kanyang character sa mga tao. Pero ito ay isang napaka-unique na characteristic, I think, hindi lang ni Mayor Manalo. It was seen repeatedly din sa totoong personalidad or personality ni Jose Manalo himself. And kung sa mga tao nanonood na ng Eat Bulaga for a long time, makikita nyo yan sa kanyang sugod bahay, no? Yung mga times na may mga mapupukaw ang kanyang damdamin, no? And he feels a certain connection to the person he's trying to interview. Makikita mo lumalabas itong kanyang mga ugali na natural sa kanya. Marami na din ang nakakapansin sa kakaibang closeness at pagmamahal na ipinapakita ni Jose Manalo sa mga senior citizens natin, especially sa mga lola, no? <laughs> Meron din siyang kakulitan sa mga lolo, lalo na kung ang mga lolo ay makulit din at sinasabayan niya ito. Pero kakaibang kanyang pagiging kalambingan niya sa mga lola at ang obvious na attachment niya. So, iba ang trato niya sa mga senior citizens, no? Napaka-charismatic niya at talagang nakikita mo ang genuine concern niya, lalo na kung ang lola ay nasa hindi magandang kalagayan. No, meron siyang maraming low love affairs. No? <laughs> So Jose is known for the many low love affairs he has with senior citizens, especially the elderly women. Another interesting thing that I've observed with Jose, and I'm sure with many, many viewers out there, ay yung kanyang forehead to forehead kiss, yung noo to noo, no? <laughs> Na kanyang paghalik bilang pagpapakitang galang sa mga lola. At lagi niya itong ginagawa at may kurot sa puso, no? Because for somebody who's already popular and he goes sa mga communities like this, hindi mo makikita na meron siyang pangingilag sa kanyang mga pinupuntahang mga tao, no? Because you never know, sometimes you are also not safe in crowded places like that. Pero siya talaga, wala kang makikita na pangingilag. And I am very, very amazed by that, nung kanyang sinserong pakikipagkapwa-tao. Makikita mo yan, and it really, really gives you parang assurance na totoong tao to. Kasi yun na nga, yung kanyang mga ginagawa, hindi pwedeng scripted yan.
Hindi mo pwedeng iscript ang tunay na pagkikipagkapwa-tao, no? So, ito siguro ang kakaibahan din ng show na to. Marami nang nag-attempt gayahin kung anong ginagawa nila pero hindi mo maramdaman yung sinserong pakikipagkapwa-tao kasi scripted, no? Maliban pa doon is kung gagawin man nila is alam mo para sa ratings lang yun. Hindi mo maramdaman na ito'y ginagawa nila para makatulong sa ibang tao. To sum this episode up, I believe that the secret of TVJ and their shows in order to remain relevant is that they continuously promote Filipino values and morals in a believable fashion. Yung kapani-paniwala ba? Walang sino man sa kanila ang perpekto. We all know that, no? But the lessons they personally have learned, they have humbly accepted them in public. They have apologized, and if not, they have tried to mend their ways, no? So, hindi sila arogante enough not to accept their mistakes. And I think that's the reason why patuloy silang tinatanggap dahil ang Pilipino are very forgiving people and they will forgive you if you are sorry. Okay? So, and we also learn that it is part of our value as a Filipino to be forgiving and open up yourself para rin magbigay ka ng panibagong pagkakataon sa taong gustong magbago. Respect, humility, principles, love, forgiveness, creativity, resilience, and many values are shown in every episode of EAT and which reflects every part of the Filipino.